May pangako nga itong si Bronny James sa team ng L A Lakers at pati na nga rin ang kanilang isang rookie na itong si Dalton Knecht. Well, una nga daw ay talaga namang excited itong si Dalton Knecht na maglaro para nga sa team ng Los Angeles Lakers at maging parte nga daw ng storied franchise gaya na itong Lakers team na ito. And he cannot wait to get to work nga daw. Banggit pa ni Dalton na ang gusto niya nga daw ipakita dito sa team ng L A Lakers, ang gusto niyang gawin para nga sa kanila is to make shots for them. He wants to show nga daw his all-around game and he wants to show that he is a complete basketball player. Yan nga ang pangako mga idol ng seventeenth pick rookie ng L A Lakers na si Dalton Knecht. Then sinabi rin ni Redick ang dahilan kung bakit nila pinili itong si Dalton Knecht, kung saan sabi dyan ni Redick na itong ganitong klaseng player nga daw, itong archetype ni Knecht ang kanilang hinahanap ngayon. Isang movement shooter, talaga namang lethal shooter. Kaya naman very thrilled, very excited nga daw sila na makakuha siya sa number seventeen pick. So sa naging pahayag nga neto ni Coach Redick ay mukhang makikita agad natin itong rookie ng L A Lakers na maglaro ng madaming minuto dito nga sa Lakers team next season nang dahil nga sa kanyang ability to shoot. Then ito namang si Bronny James mga idol, kanya ngang sinabi na everything has been surreal nga daw o hindi nga daw siya makapaniwala sa mga nangyari this couple of days since madraft nga siya ng L A Lakers. At talaga naman daw na extremely grateful nga daw siya sa opportunity na meron siya ngayon. Then sabi niya pa, pinayuhan nga daw siya ng kanyang tatay coming into the N B A and actually before the N B A about having the right work ethic. Sabi niya, coming into practice nga daw and putting the work in. At samahan pa nga daw na sinabi daw sa kanya to always listen sa kanyang mga coaches and always be coachable. Banggit pa ni Bronny na ang tanging gagawin niya nga daw dito sa team ng L A Lakers ay he will try to get better every single day and he wants to come in nga daw and put in the work. Dagdagan pa nga daw na ang Lakers ay merong magandang developmental staff. Kaya naman excited na talaga daw itong si Bronny James. Tas nasabi niya rin na ang parte nga daw ng kanyang game na gusto niyang i-improve ay pagdating nga daw sa making his own shots or creating his own shots. Sa tingin niya man daw niya ay he knows how to play the game the right way and the only thing he needs to improve is being aggressive nga daw pagdating sa offensive end. And then pagdating na nga rin daw sa depensa, nang dahil kapag nga daw naglaro ka ng magandang depensa ay ito'y nagtatranslate nga daw sa better offensive possession para sa iyong team. At yan nga mga idol ang mga nasabi ng bagong rookies na itong ang L A Lakers, si Bronny James pati na rin si Dalton Knecht. At mukhang excited na nga rin talaga ang dalawa at meron nga silang parang pangako dito sa L A Lakers na kanilang gagawin. At alam nyo mga idol, hindi na nga kayo maghihintay ng matagal para mapanood itong si Dalton Knecht pati na rin si Bronny James na maglaro para sa Lakers nang dahil sa Summer League ngayong parating na linggo ay maglalaro na silang dalawa. Anyways, ano bang opinion nyo dito mga idol? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.